Hello everyone! Ayan, ah, lakad uli. Lakad uli kami. Hindi naman masyadong maaraw, tama lang. Tapos may kaunting hangin, kaya wala pang nangangagat na lang. Kaya ika-cut namin yung lakad. Hmm, Dumilim kasi yung langit eh. Yung ulap. Dito kami sa kabilang kanto dumaan. Dumilim eh. Maabutan kami ng ulan naman. Ayan. Maiksi lang lakad namin ngayon araw.
Walang puno.
Mahangin kaya nawala yung lamok. Ayan na, dito na agad kami sa bahay namin. Ayan. Pauwi agad kami. Yung bahay namin.
Yung tatapon.
Lakad lang kami saglit. Kahit paano eh, nakapag-exercise ng kaunti. Sumama ang panahon eh. Kanina okay eh. Ngayon dumilim. Nandito na kami. Hello po, bye-bye.